Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Formal lang nilagda ng isang memorandum of agreement o M O A sa pagitan ng pamahalaang lungsod ng Batangas at ng Philippine Red Cross Batangas Chapter para sa paglulunsad ng Project Alkansya, alalay sa mga lolo at lola na kabrad at nagtutulungan na sumasagisag sa yaman at adbokasiya ng isang tunay na Batanggenyo. Ito'y flagship project ng nabanggit na organisasyon bilang pagpapahalaga sa kalusugan at kapakanan ng mga senior citizens sa lungsod, kung saan ang Batangas City ang unang local government unit o L G U na magpapatupad nito. Layon nito na hikayatin ng mga lolo at lola na magkaroon ng aktibong partisipasyon sa pagkakawanggawa at pagbabayanihan. Ang paglagday ginampanan ni Mayor Beverly Dimacuha bilang kinatawan ng lokal na pamahalaan ni Philippine Red Cross P R C Secretary General Doctor Gwendolyn Pang. Ito'y sinaksihan ni na Congressman Marvey Mariño, City Administrator Engineer Sonny Godoy at P R C Batangas Chapter President Ronald Generoso. Sa Project Alkansya, kailangan makapag-ipon sa Tibio ng halagang five hundred pesos sa loob ng isang taon. Ito'y nagsimula noong Hunyo, tatagal ng uh, Hulyo twenty twenty-five. Hangad din ang naturang proyekto na masiguro ang kaligtasan ng mga senior citizens sa pamamagitan ng pagkakaloob ng accident insurance benefits para sa mga senior citizens na anim na po hanggang walumpu't limang taong gulang. Kung sakaling masawi sa aksidente, maaaring makakuha ng fifty thousand na insurance at five thousand pesos na burial assistance, at kung sakaling maaksidente at maospital, maaaring ma-reimburse ang halaga hanggang five thousand pesos. Bahagi din ng kanilang maiipon ay mapupunta sa Blood Samaritan, Ambulance Samaritan at mga programang ipinapatupad ng City Council for the Elderly o C C E. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas. Samantala,